Nabalitaan ko may masarap na Pares Overload daw dito sa may Pasay. Kaya naman pinuntahan ko, nag-ride ako para dito. So tikman na natin. Balita ko masarap daw yung ano dito, Pares Overload. Meron na rin pala dito sa Pasay.
Meron to dito. Pinakapuwet.
Pasay ba to? Parañaque.
Pasay.
Pasay na to.
Pasay to. Ayun o.
Pasay.
Overload.
Par magkano overload nila dito? Ah, malalaman natin dito.
Ayan, pasok ka dyan, pasok ka dyan sa loob.
Hello po. Boss po.
Ayun si Diwato, oh. <laughs> Ayun, oh, kanis.
Boss, ito ba may ano dito? Uh, Pares Overload?
Meron, boss, meron.
Meron? Ayun.
Meron, boss.
Tara, kain tayo.
Habang overload.
Ito ni Pares Over... Uy, overload nga. May laman na parang ano, uh, ano tawag dito? Lechong kawali. Ato, ano to?
Chicharong bulaklak.
Chicharong bulaklak. Ano pa? Taba ng baboy. Baka. Tikman natin ang overload.
Guys po.
May libreng rice nakasama. Alam nyo, sa mga nagsabi ng yung mga pares, hindi kasi sila marunong kumain ng pares, hindi masarap yung pares. Ikaw nagtitimpla kasi noon. Titimplahan mo yung pares na gusto mo. Kung anong lasa gusto mo. Yung patis, yung anghang, yung, yung kalamansi. Walang, mas, walang di masarap na pares sa mga masarap ng timpla.
Kanya-kanya kasing ano yan, customization eh.
Yes. Oo. Hindi kayo marunong magtimpla ng pares nyo. Talagang di masarap ang pares.
Sige nga, sige nga, wow, tingnan mo nga gano'ng kasarap yan. Ah!
Mm.
Ah!
Ate, lima pa. Uy.
Lima pa, lima pa.
Kasi kulang pa kayo eh. Kulang pa. Kulang pa order.
<laughs> Lima pa, lima pa.
Uy, ang sarap ha. In fairness ha. Kasi ang lalaki ng pares nila. one hundred twenty pesos lang. Pero kakapal oh.
Anli yan, tol.
Anli pa to.
Anli yan.
Anli ano?
Anli lahat.
Anli lahat to?
Oo, anli lahat.
Hmm. Ang sarap ng chicharong bulaklak nila. Malutong.
Ano, Tom?
Hmm.
Yung huling bulaklak kasi natikman ko, ano eh. May, may bubuyog.
So, one twenty? Lahat ba sa one twenty?
Oo, oh, lahat yan sa one twenty.
Uy, sulit naman talaga.
Wala na.
Sagupa ka na nun.
Lugi na yung may-ari.
Uy, sulit naman.
Scatter naman eh.
Meron ka ng liempo, meron ka pang pares. Kanino kayang order to?
Ayun, nasa kanya hindi lang nagsasalita. Okay lang yan.
Ano pala to?
Alam ko masarap pero hindi lahat sa'yo, wo, ah. Hindi sa'yo lahat.
Eh, overload kasi. Kala ko overload. Lahat kasama.
Ay, nako, patay tayo sa'yo. Overgutom yan.
Ang sarap, no? Tapos wala kang order. Hmm.
Meron, meron ako. Hintayin niyo yung bulalo.
Ah, may bulalo din.
Bulalo yung in-order ko.
May bulalo dito?
Oh, boss. Bulalo.
Pwede rin pala sa bulalo yung overload.
O, tikman mo. Tikman mo ngayon.
Iba, iba, iba.
Ano?
Kilamig, baligtad.
Nilalamig ka?
Baligtad. Tagaytay ba to?
Siyempre.
Para ka na sa Tagaytay yung lasa niya, nanunuot.
Ayun, oh.
Grabe, ito yung mga ano, ilang taon na, inano, ilang taon pinakuluan para talaga yung lasa niya talaga nanonood, no?
Pinakuluan.
Ay, ayan na yung nagluluto, pre, oh. Si ano. Ayan.
Ay, ay, sarap.
Meron pang Mountain Dew.
Lunes.
Kakaiba, no? Dito, social yung ano, overload. Plastic yung ano, yung iba debote.
Boss, pagka kumain ka ba rito, may kasamang ano?
Ano?
Soft drinks?
Meron!
Magkano yon?
Separate ng bayad yun.
Ah, <laughs>
<laughs> Ay, pa pala babayaran pa namin.
Iba, iba yung ano, hindi, hindi kasi tayo dito yung ano, ah, hindi only rice, tapos with drinks, hindi gano'n.
ha? Ah, hindi pa, ano, ano?
Overload namin na pares, may beef, may chicharong bulaklak, tsaka may lechong kawali. Tapos may kasama kang tropa. Legit na tropa ah.
Paano? Paano dito, tropa?
Hindi, hindi ka titry mo talikod.
Mm. Yun. Ayun yung panalo doon. Tignan mo naman, yung may-ari yung mismo nag- nag-serve sa'yo.
Siyempre, kailangan may ari yung...
Ayan yung mga sulit na one twenty, yung may-ari mismo yung nag-serve sa'yo.
Oo, hindi yung sasabihin ng may-ari, yung birthday mo lilipas din.
Oo. Pwede ba akong ano, makigreet?
Ha?
Makigreet? Makigreet?
Greet?
Oo.
Anong i-greet natin?
Happy birthday ng kapitbahay namin.
Ayan mo yun, lilipas din yun.
Ay, ito na. Ay, parang bago ulit, oh.
Sir, sir, ito na po, sir.
Parang, parang bagong order ulit.
Siyempre.
Sarap. Walang halong biro. Walang, walang vlog, ah.
Sarap pa yung bawang.
Papatayin ko po, papatayin ko po.
Saan yan, tsaka?
Gilid nyo na lang, kunyari ubos.
Ano sabi mo? Naka-on pa yung camera mo.
Ay, hindi!
Ah,
Ito ang sarap talaga, grabe. Itong Andy na to, sulit na sulit, hindi sasakit ang tiyan mo sa sarap.
sa, wala, sabi ko na nga ba, niloloko lang ako nito mga to eh.
Iba, iba. Ito ha, salamat. Pare, salamat. Ang sarap ng ano mo.
Thank you, thank you.
Oh, paano? Alis na tayo.
Okay na?
Okay na, okay na.
Let's go! Let's go!
Salamat ha.
Salamat!
Grabe. Vloggeries.
Solid, solid, solid.
Yan, yan, yan lang yan.
Vloggeries.
Yan lang yan.
Uy, shoutout ka na, di ba? Oh.
Ako pa naging cameraman dun ah.
Shoutout ka na, di ba?
Eh.
Grabe, ang sarap, no? Iba, iba, iba yung ano, Kapwet Eatery.
Salamat ha. Namin masarap.
Ayun, ayun talagang sulit, sulit.
Thank you, thank you.
Ito, kunin mo na ito kasi wala pa tayong tubig.
Sabaw, boss, yung sabaw. Sa bahay.
Eh, bye-bye.
Thank you.
Kunin mo yan, kunin mo yan, kunin mo. Ayan, kunin mo yung rice, rice. Wala pa tayong rice talaga. Ikaw yung ano, baka pwede ka mag ano ng toothpick. Yung toothpick, pwede mo kunin yung toothpick kasi wala tayong toothpick.
Ito, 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 thank you, thank you, thank you. Baka ano, baka wala ka pang ano, soft drink sa inyo.
Coke, soft drinks, soft drinks.
Bigas.
Iba ha, iba ka talaga. Iba ang Kapwet menu.
J P, ito, ito ba?
Ano na to eh, tatlong buwan na to.
Ano pa kailangan?
Thank you!
Bye-bye!
The best ang Kapwet! Kapwet Eatery.
Ano kailangan nyo pa?
Grabe. Iba ang Kapwet.
Sulit, one twenty lang.
Sulit na sulit. one hundred twenty.
Ikat mo na, matikat.
one hundred twenty. Kompleto. May bigas. Merong mga cokes at marami pang iba. May take out.
Pantat, pantatlong buwan na to, oh.
Yan, tatlong buwan na yan.
Punta mo pa.
Ayaw nga pala.
Baka gusto mo mag-shake sa inyo.
Shake, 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 shake.
Na, sulit one twenty.
Lagyan mo na. Sulit na.
Okay na, sulit one twenty.